I-try kong ayusin yung tubo, guys. Kung paano ko siya ayusin. Pagandahin ko yung tubo ni Nang Bibian.
Next.
Para tuwid siya.
Stop na ito.
Linisin siya. Tapos,
Eh.
Jen!
<laughs> I-try ko lang to kasi ito yung nakikita ko sa ano, sa ibang bansa kung paano mag-train ng tubo para tuwid siya ba, straight. Yarn.
Arjen!
Isa pa. Hi. Katakot. Para malinis ang paligid sa tubuhan ba? Aray ko. <laughs> Magtaka to si Nang Bibian, sino bang naggawa sa tubo ko rito? Nang Bibian, tinatry ko lang to na sa YouTube. Oh, sa napanood ko lang sa malaking tubuhan sa ibang bansa. Na ganito siya hanggat sa dulo. Para yung dahon niya tuloy-tuloy. Yung tubo niya, tuloy-tuloy siya. Hindi ko na siya maabot. Ah, kaya pala yung sa tubuhan, merong
Arjen!
Yan na po. Yan, pinag-aralan ko yung tubo mo. <laughs> Okay na ba yan?
Arjen! Bilisan mo na!
Pinag-aralan ko yung tubo niya kung paano iligpit. <laughs> Ganyan ah. Lahatin ko yan pag <laughs> nagtaka to Nang Bibian. Anong ginagawa niya sa tubo ko? <laughs> Yung isa pa. Ah, haggard mga face namin. Nagpapawis kami rito, guys. Grabeng pawis. Ayan o. Gumagawa sila ng hagdan. Kasi andito yung lola nila. Pag tag-ulan na kasi, madulas dito. Kaya habang tag-araw pa, mainit pa ang panahon, gawaan na ng hagdan. Ayan. Para siya ay madaling hakbangan. Totoo yan, ang hirap talaga tong hakbangan kapag tag-ulan. Ang dulas, kakatakot, guys. Ayan.
<clears throat> Bye-bye.